So for today's video na to mga boss. <laughs> Oh. Mangupras ta mga boss. Yan. Yan na nato lugiton mga boss. Mo pa na itong buwak nun mga boss. Mm. Ara pa gid ang isa. Ang nagahawl. Gina, ikumot mo lang yung clutch, makaabot na yan dito. Ikumot mo lang clutch, makaabot na yan. Huwag mo na paandarin. <laughs> Mm.
Ah, hindi na ko paandar sabi.
Huwag mo na ipandar. Diyan na kay para malapit lang magtapon. Bye-bye sa mga boss, kay mamuap sa ko. Thank you for watching. <laughs>